To this video, Honda XRM 125 FI ay bibigyan ko idea kung ano ang sukat o numero ng ating clutch bearing. So nagkataon guys, meron tayong binaklas na clutch kasi nga magpapalit tayo ng clutch lining. So ito ay mga more than 5 years na daw ang motor ni Bossing, kaya nakapag-decide siya na magpalit ng clutch lining. Kaya lang guys, ang ating topic ngayon is kung ano ang numero ng ating clutch bearing. So ito guys, tatanggalin muna natin, sikwatin muna natin siya gamit ang maliit na flat screw. Kapag nahirapan kayong sikwatin, pwede rin gumamit kayo ng long nose para mabunot nyo ang kanyang clutch bearing. Kapag meron tayong pagkakataon na makapag-edit is i-upload natin yun kung paano magpalit ng clutch lining ng Honda XRM 125 FI. Magkaiba po ang itsura ng lining ng FI at saka carb. Doon ko na pasilip sa inyo guys ang apat na clutch lining ng Honda XRM 125 FI kapag magkaroon tayo ng oras sa pag-edit. So for the meantime, ito lang muna ang ating i-upload kung ano ang numero ng ating clutch bearing. Marahil may mga ibang subscribers o mag-subscribe pa lang magtatanong kung ano ang numero ng clutch bearing ng inyong FI na XRM 125. So, kailangan muna natin i-zoom or ilapit ang ating bearing sa ating camera guys para makita natin ang kanyang numero kasi napakaliit po ng numero ng bearing na ito. So, may apat siya na digit. Una ang 6, may isang 0, isang 0 at isang 3. Confirm nga guys, ang numero ng clutch bearing ng FI na XRM ay 6003. Kaya lang, napansin ko is medyo may kanipisan siya, no? So maya maya pakita ko sa inyo guys ang isang comparison ng isang clutch bearing na makapal kasi meron akong bearing dyan na 6003 na medyo may kakapalan ng kaunti. So mamaya kukunin natin yan para may tabi natin ang dalawa at may kumpara kung manipis ba talaga ang 6003. Kaparehang bearing po ang clutch ng ating FI na XRM, walang iba kundi ang cam bearing ng Mio i guys. Sa naalala ko lang no, kapareha din sila ng nipis at sukat ng bearing. So ito na guys, yung sinabi kong 6003 na bearing ko no sa aking shop. So ngayon, itabi natin ang dalawa. So yan, confirm nga na makapal ang isang 6003 kumpara sa bearing ng clutch. So ibig sabihin guys, special bearing po ang clutch bearing ng XRM 125 FI nakapareha ng cam bearing ng Yamaha Mio i 125. Yun lang guys, no? Sana nakatulong itong video ito kahit napakaikli lang. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.